Tikim naman ang sermon mula kay PNP Chief Ronald De La Rosa ang magtiyahin na nahulihan ng kilo-kilong shabu na abot sa ₱100 milyon ang halaga. Inaalam na kung saan dapat babagsak ang kontrabando at ang supplier sa Hong Kong. Nasa gitna ng aksyon si Gary De Leon.
Ginagawa niyo yan, tapos mahiya kayo. Kadami nitong ilang kilo ito, oh. Tapos mahiya kayo. Nahiya kayo humarap. Kadami nito.
Hindi umubra kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa ang pag-iyak ng magtiyahing ito na natimbog ng mga otoridad sa Makati. Kinilala ang mga sospek na sina Maria Rosario at Angelo Echaluce. Ang nasabat sa kanila, 20 kilo ng shabu na aabot sa ₱110 milyong ang halaga.
Matagal na namin sinusubaybayan ito. Actually, may report kami na meron ngang magdi-deliver. So, kaagad yung aming DAID through our poseur buyer, nag-initiate kami ng buy-bust operation.
Base sa investigasyon, live-in partner si Rosario ng inmate na si Hilorio Labadero na nakakulong sa Bilibid Maximum Security Compound. May kontak umano ang inmate na Chinese mula sa Hong Kong na supplier nila ng shabu. Ang kilo-kilong shabu na dala ng magtiyahin, i-deliver daw dapat sa Cebu. Iniimbestigahan na kung sino ang dapat padadala ng droga ng mga suspect. Inaalam din kung may kaugnayan ng mga ito sa Espinosa Drug Group.
Si Kerwin naman, nag-start sa kanyang drug business sa Cebu. Pwede, pwede. Ay, determine pa natin yan, ha, Bok?
Paaaminin daw ang inmate na si Labadero kung sino ang koneksyon niya sa Hong Kong.
Hilorio Labandero, kung nasaan ka man ngayon, kung nandyan ka sa maximum security compound, bantay ka kay pipit-pitin ko yung liig mo hanggat sabihin mo sa akin kung nasaan yung Intsik na contact mo.
Umaaksyon, Gary De Leon, News 5.